Hello guys! Good morning guys! Ayan, naprito ko na yung isda. Hindi ko na nakuhanan ng video dahil talsik-talsik yung mga mantika guys. Ilagay ko to guys eh. Mga tirang gulayan ng Friday. Kailangan natin lutuin guys para hindi masayang. Ayan. Lagyan ko ng tubig. Ayan guys. Carrots, bell pepper, at saka pechay guys, ang gulay. Naghalo-halo ko na guys para di masayang yung mga gulay na natira. Yan, kunting toyo. At ilagay na natin itong isda para maluto pa siya guys. Ayan. Ayan guys. Ilagay ko na to guys, dahon. Inuna ko yung tangkay guys kasi matigas. Ang dahon madali lang maluto. Ayan, madaming gulay guys, masarap. Ayan na guys, luto na. Ang ganda guys ng kulay oh. Tapos masarap pa. Guys, hindi na ako naglalagay ng asin. Pag naglagay ako ng toyo, wala nang asin. Iwas tayo ngayon sa maalat. Ayan guys, oh, ang ganda.